Magandang araw, ito ang Guided at ang ating uh, reading ngayon ay para sa month of May sa mga Pisces, para sa kanilang kapalaran, pag-ibig o um, relasyon at uh, pananalapi ngayong buwan ng Mayo. So, ang kanilang uh, general environment o yung um, flow mo ngayong buwan ng uh, May, mga Pisces, uh, meron tayo dito um, King of uh, Cups in reverse, and meron tayo ditong Knight of Pentacles in reverse. So, ngayong buwan ng May, mga Pisces, uh, it, tatakbo ang iyong ano, ang iyong May ng about um, yung uh, distrust mo siguro, or yung hindi mo na siguro uh, sabihin natin yung hindi mo na kagad na ano uh, pagtitiwala sa ibang tao, or kaagad ka kasi nagtitiwala. So ngayong May parang magiging ano ka, um, defensive ba, or masasabi natin yung dinidepensahan mo na yung sarili mo, or binibigyan mo na siguro ng ano ng ng shield ang sarili mo na magtiwala sa ibang tao ng basta-basta. So ngayong May, nakita mo, mas nakikita mo yung mga tao na pwede mong pagkatiwalaan at yung mga tao na hindi mo na dapat pinagkakatiwalaan. So marami ka nang natutunan, ano. So ngayong May, masasabi natin na lahat ng mga natutunan mo na yon is um, magre-reflect na ngayong May. At hindi ka na basta magtitiwala. Whether kaibigan, pamilya, katrabaho yan. Kasi meron nang may mga experience ka na before na pinangakuan ka, hindi, hindi naman nangyari. Uh, financially, merong naghiram sa'yo, nag-assist, hindi ka naman niya binayaran. Or pinangakuan ka nakikita, pero nailabas mo yung pera mo, pero hindi na. So, ngayon mas mag-iingat ka na. Mas matalino ka na palagay ko ngayong May para hindi mabasa yung mga tao na yon.
So as I said, ngayong May, merong nangyari pa rin sa yung uh, betrayal about the ano uh, relationship with someone, whether siguro sa partner mo, sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo. Something na betray ka at na lure ka na sana hindi mo napagkatiwalaan kasi, or sabihin natin ginamit ka. So, in general yon, whether partner mo, pamilya mo, mga kaibigan mo, o coworker mo, na, na ngayong May is dala-dala mo pa rin yung tao na yon na, na pinagkatiwalaan mo. Kaya nga sabi ko sa iyo, ngayong May na to, is alam mo na kung sino yung mga tao na yun, kaya ingatan mo na. Kasi dapat mo nang matutunan or parang ilista mo na sila sa utak mo or nakalista na sila sa utak mo kung sino sila. So ngayong May, uh, pwede ka pa rin mamanipulate ng ibang tao. At kaya binabalaan kita na siguro mas i-clear mo kaagad yung ano mo, yung mag, kumuha ka ng information muna kung totoo ba o hindi, bago ka rin para may prejudgment ka lagi na kung talaga nadaya ka ba o hindi. So, about your finances. So, about ngayon finances, medyo mag, magta, pagtatrabahuhin mo talaga. Bawat sigurong uh, sentimo na ilalabas mo ngayong ano is pagtatrabahuhin mo talaga. May mga plano ka, marami. Marami kang ano, balak na gawin na ano, paraan para maragdagan yung iyong ipon. Dahil medyo mala, medyo nagkaroon ng uh, ng loss mo siguro ngayon na pinagbabayaran mo ngayon. So, kailangan mo magtrabaho or kumita ng mas malaki or kung makadagdag ng kita para yung loss mo ngayong May, na dala-dala mo pa nga mula nung buwan, nakaraang buwan hanggang ngayong May, is maunti-unti mo yun na maano, ma, ma ano yung loss na yun is, is mabuo mo, or kung meron ka mang na hiraman o na, na anuhanan to, mabayaran mo unti-unti ngayong May. So, i-clear ko lang siguro about dun sa ano, no? About the relationship. At about dun sa finances pa. Clear lang tayo. Kulang tayong tamang clear. So, isa, life is hard right now. Look around, help is in the hand. So, kung ano man yung relationship siguro na, na ano, naging ano, uh, lost money siguro or position, At o nawalan ka ng mga resources ng mga nakaraan, is parating naman na yung tulong. Patulong para, tulong papunta saan? Siguro mayroon kang iniintay. May inintay ka na darating sa'yo na tulong. Bali, siguro hingi ka ng tulong sa isang tao na malapit din sa'yo. Uh, dahil about the relationship tong sinasabi ko na to, so malapit siya sa'yo at tutulungan ka niya. At ano, uh, matagal mo na tong iniintay. Kaya darating na yung tulong na yon sa ngayon. So about your finances is um, uh, masasabi natin na ano siguro, yung mga failure na yon na ano, na nangyari before about your finances, kaya sobrang talagang kailangan mo talagang kumita ngayon, is magkakaroon naman siya ng resulta kung saan yun nga, yung tao na iniintay mo yung makakatulong sa'yo para mabigyan ka niya ng new opportunity para maano mo, ma i-share niya siguro yung knowledge niya or more on financial matter sa'yo para matakpan mo siguro yung mga losses mo before. Ngayong May, mangyayari na yon. Talagang itong May na to medyo mabigat para sa ating lahat dahil yung mga ano natin before, emotional burden natin ngayon, parang ngayon tayo nagre-reflect at ngayon natin talagang binabagong hindi na mangyari talaga. At ayaw na natin mangyari pa yon. So, ang yung angel message is yes. So, kung itinatanong mo ngayon, magiging okay ka ba ngayong May? Mababalanse mo ba lahat ngayon? Ang sasabihin sa'yo ng angel message is yes. So, because help is on the way. So, tulad kanina, may tutulong sa'yo. So, mababalanse mo at magiging okay ka ngayong May. Kung ano man yung inaantay mo, darating. Kung sino man yung tao inaantay mo, darating siya para tulungan ka niya. Sabi dito sa ano mo is, don't hate, meditate. Thank you, angel, for guiding me to love through meditation. So, kung medyo na emotional burden ka ngayon siguro, try mo siguro mag-meditate. Meditation uh, in any form siguro. Bago pumunta ka ng simbahan, tapos uh, pakinggan mo lang yung paligid, tapos mag-let loose ka lang. Kung naiyak ka, umiyak ka. Kung kailangan mo magdasal sa isip mo, magdasal ka lang.
Uh, yung form na yun eh, ano eh. So, kung marami kang kinaiinisan at uh, na mga tao ngayon na nagbigay sa'yo ng konting o binagbigay sa'yo talaga ng emotional baggage. So, sinasabi ng angel mo sa ngayon sa'yo na don't hate. Kasi, hindi naman yung sinabing tanggapin mo yung mga tao na yan. But, wag na lang siguro silang i-hate, parang gano'n. Kasi, parang waste of time naman kung kailangan po silang kainisan. Kasi pag gano'n, iiwasan mo sila, no? Which is dapat sila naman ang umiwas sa'yo, di ba? So, kung sino man yung mga tao na yun o yung buhay mo na kinainisan mo yung buhay mo yun, wag siguro. Kasi ginagawa mo naman ng paraan eh. Unless hindi ka na gumagawa ng paraan at di mo na aksyon. So, sinasabi lang sa'yo ng iyong anghel na, yun, mag-meditate ka lang, mag-ano ka lang, mag, mag-ano ka lang ng music, kahit nakaupo ka, namnamin mo lang or makinig ka ng isang ano, ng isang uh, sermon ng pare, or through YouTube, napakinggan mo lang, or yung mga prayers, di ba may mga prayers sa YouTube. Ako, madalas yun ang inaano ko, na pinakikinggan talaga habang nakahiga ako o uh, nakaupo, nakapikit ang mata ko, pinakikinggan ko lang yung mga yon. At nakakatulong naman sila sa akin talaga. Kasi pag gano'n, na motivate ako, and then nagpapasalamat ako na nagiging okay ako unti-unti. So, nakikita, na, nakikita ko naman sa mga card mo, magiging, magiging okay naman ang lahat. Which is sinabi ng card mo na lang sa'yo is yes. You'll be okay, you'll become okay. This May. Kung ano may hinahantay mong tulong, darating sa'yo. So, sa ngayon, yun lang aking nakita sa iyong mga card, uh, Pisces. And maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood. Lagi ko lang din sinasabi na uh, always pray and always reach out sa iyong mga anghel na gabay na binibigay sa atin. Pinadala sila ng Poong Maykapal para tulungan tayo, i-guide tayo at mga prayers natin ay dala-dala nila papunta sa taas para mas mabilis mapunta sa Panginoon ang ating mga dasal, kung ano man yun. And um, dasal lang, yun lang ang masasabi ko sa ngayon sa ating lahat ng mga binasa kong mga zodiac na nakakaranas ng mga emotional baggage pa rin na dala ng dati. Pero we become stronger this May at nakikita ko din ganun ka. Dahil tinanggap mo lahat yun at ano mo yun eh, hindi mo naman siya inabsorb. Ginawa mo lang siyang isang textbook kung saan yung mga bagay na iiwasan mo na at hindi mo na gagawin. At nagkaroon ka ng maraming lesson dun sa mga nangyari na yun. So again, maraming salamat, salamat sa iyo and God bless.